Hi guys, ito na naman tayo. Kamusta ang lahat? Ang mundo ng online affiliate marketing, ten estratehiyang subok na para sa tagumpay. Ang online na mundo ay hitik sa mga oportunidad, at isa sa pinakasikat na paraan upang mapakinabangan ito ay sa pamamagitan ng affiliate marketing. Sa business model na ito, maaari kang kumita ng komisyon sa pamamagitan ng pagpopromote ng produkto o serbisyo ng ibang tao nang hindi mo kailangang gumawa ng sarili mong produkto. Pero sa likod ng malaking potensyal nito, maraming tanong ang sumisibol. Totoo bang madali ito? Magkano ba talaga ang maaaring kitain? At higit sa lahat, paano ba magsisimula? Kung ang mga tanong na ito ay paulit-ulit mong iniisip, huwag mag-alala, nandito kami para tumulong. Ngayon ay susuriin natin ng malalim ang mundo ng e-commerce affiliate marketing at ituturo sa inyo ang pito simpleng estratehiya na napatunayang epektibo sa pagpapalago ng kita online. Kaya kung handa ka ng tuklasin ang mga sikreto ng affiliate marketing at tahakin ang landas ng tagumpay sa online world, tara, simulan na natin. Estratehiya one. Gamitin ang kapangyarihan ng social media influence. Binago ng social media ang paraan ng pakikipag-ugnayan at negosyo. Sa milyon-milyong aktibong gumagamit ng Instagram, Facebook at YouTube, malawak ang pwedeng maabot ng isang affiliate marketer. Ang susi ay ang pumili ng niche, bumuo ng tapat na audience, at magbahagi ng makabuluhang content. Kapag nakilala ka bilang mapagkakatiwalaang boses sa iyong komunidad, maaari mong isama ang affiliate links sa iyong mga post. Bawat click o sign-up ay posibleng kumita ka ng komisyon, ginagawang kitaan ang iyong social media presence. Estratehiya two. I-optimize ang iyong website para sa affiliate success. Kung may sarili kang website, mayroon ka ng mahalagang puhunan. Ang layunin ay gawing income-generating platform ito sa pamamagitan ng affiliate marketing. Mag-publish ng dekalidad na content na nakatarget sa mga keywords ng iyong niche. Habang tumataas ang ranggo ng website mo sa Google, dumarami rin ang mga bisita na maaaring mag-convert sa affiliate sales. Mag-update ng regular at gamitin ang analytics para i-tune ang iyong estratehiya. Estratehiya three ay maximize ang email marketing. Ang email marketing ay isa pa rin sa pinaka-epektibong channels sa digital marketing. Gumawa ng email list sa pamamagitan ng pag-aalok ng free content o ebook. Gumawa ng engaging emails na nagpapakita ng halaga ng mga produktong ini-endorse mo. Ilagay ang affiliate links at obserbahan kung paano ito nagko-convert. Ang direktang paraan ng email marketing ay epektibong magpatatag ng relasyon sa audience habang kumikita ka. Estratehiya four. Gamitin ang bayad na advertising, paid ads.
Sa paid advertising, mas lumawak ang iyong maaabot. Sa pamamagitan ng Google Ads o Facebook Ads, maaari mong i-target ang eksaktong demograpiko ng iyong audience. Gumawa ng nakakakumbinsing ad copy at landing page at i-monitor ang resulta. Sa tamang targeting at optimization, mas sulit ang bawat sentimo ng ad spend mo. Estratehiya five. Makipag-partner sa mga brands sa pamamagitan ng affiliate programs. Ang pagsali sa affiliate programs ng mga kilalang brands ay makatutulong upang palakihin ang kita. Nagbibigay ang mga ito ng exclusive discounts, creatives, at tracking tools. Maghanap ng mga brand na akma sa iyong niche at paniniwala, at aralin ang kanilang commission structures. Estratehiya six. Gamitin ang mga comparison tools. Ang comparison tools ay nagbibigay ng pagkakataon sa audience na ikumpara ang mga produkto side by side. Halimbawa, kung nasa travel niche ka, pwede kang gumawa ng tool na nagko-compare ng airline fares. Habang tumutulong ka sa audience na makapagdesisyon, tumataas din ang tsansa na bumili sila gamit ang affiliate link mo. Estratehiya seven. Maging isang content creator. Ang content creation ay mahalaga sa affiliate marketing. Gumawa ng blog, video o podcast na nagbibigay ng kaalaman at aliw. Ipasok ang affiliate links sa loob ng content mo sa natural na paraan. Kapag tumataas ang rankings ng content mo, dumarami rin ang conversions. Estratehiya eight. Gamitin ang mga coupon at deal websites. Marami ang naghahanap ng discounts at promo codes sa coupon websites. Makipag-partner sa retailers upang i-promote ang kanilang deals sa mga ganitong site gamit ang iyong affiliate link. Kapag ang audience ay naghahanap talaga ng diskwento, malaki ang tsansa nilang gamitin ang link mo, na ibig sabihin ay dagdag na komisyon. Estratehiya nine. Sumubok ng niche affiliate websites. Sa pamamagitan ng niche websites, maaari mong i-focus ang efforts mo sa isang tiyak na audience. Gumawa ng website para sa specific niche, halimbawa skincare for men, eco-friendly home products, o gadgets for remote work. Magbigay ng reviews, guides, at comparisons. Mas madali kang pagkakatiwalaan ng audience mo, at mas natural ang pagbili nila gamit ang affiliate links mo. Estratehiya ten. Mastery ng S E O para sa affiliate success. Ang Search Engine Optimization, S E O, ang susi para makuha ang libreng traffic mula sa Google. I-optimize ang content mo gamit ang tamang keywords, siguraduhin mabilis mag-load ang pages, at magbigay ng magandang experience sa mga bisita. Mag-build din ng high-quality backlinks upang tumaas ang authority ng iyong website. Konklusyon, ang affiliate marketing ay isang makabagong daan patungo sa tagumpay online. Habang isinasabuhay mo ang mga estratehiyang ito, tandaan, ang consistency at kakayahang umangkop sa pagbabago ay napakahalaga. Patuloy na matuto, suriin ang resulta ng mga ginagawa mo, at i-adjust ang iyong diskarte para sa mas mahusay na performance. Sa tamang mindset at dedikasyon, maaari mong maabot ang financial freedom.
Maraming salamat sa pagsama sa amin ngayon. Sana ay nakatulong ang content na ito upang bigyan ka ng linaw at direksyon sa iyong affiliate marketing journey. Kung nakatulong ito sa iyo, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at mag-iwan ng komento. Gusto naming marinig ang iyong mga tanong o karanasan. Tara't magsimula na ng bagong hakbang patungo sa tagumpay online. Kita-kits sa susunod na video. Ito Sir Kuya Germss. Wala nang tulugan.